Okay, ready na ba kayo sa almusal, breakfast, di ba? Minsan kasi merong mga pagkain na gusto natin kainin bilang breakfast. Pero minsan, hindi natin naiisip kung okay ba siya araw-arawin, healthy ba siya, maganda ba siya sa katawan, o hindi maganda, lalo na pag tumatanda tayo. Di ba? Pag nakita natin yan, lalo na pag kumain tayo sa labas, di ba? Talagang kakainin natin yan eh. Pero baka hindi siya pwede araw-arawin. Tingnan natin ha. Ang healthy tsaka not so healthy. Hindi ko naman pinagbabawal, pero tingnan nyo. Cereals, okay? Ang cereals, okay naman cereals, paminsan-minsan, nilalagyan nila ng vitamins, fortified daw, may gatas, healthy naman ang gatas. Ang problema, pag araw-arawin mo, very high in sugar pa rin eh. Kung may diabetes, nakakataas din. Tsaka marami, may honey, may chocolate. Uh, pumili na lang ng mas healthy na cereals kung meron kayong mahanap. Pero overall, yung mga iba nakikita natin, hindi ganun ka-healthy. Lalo na pag ganito katamis. Carbohydrates and sugar lang yan, hindi siya pwede araw-arawin. Hanap kayo ng healthy cereals kung makahanap kayo ng brand. Pancake or waffle, masarap ang pancake, di ba? Kaya lang, masarap, masarap siya. Pwede mo, pwede ka kumain. Minsan, napunta ka sa hotel, pwede ka kumain. Kaya lang, kung titingnan nyo, puro carbohydrate siya. Puro syrup, di ba? Sugar. Puro mantikilya siya. So, hindi mo rin pwede araw-arawin. Kulang ka sa protein at sumobra ka sa tamis. Okay? Huwag araw-arawin. Butter toast, di ba? Actually, walang problema sa toast bread eh. Ito, walang problema. Kung healthy sana yung palaman mo. Kung palaman mo sana, uh, pwedeng chicken sandwich, pwedeng itlog o tuna. Pero kung butter and toast lang, medyo kulang. Medyo kulang kung yan lang. Tayo, pandesal and kape, di ba? Medyo kulang. Muffin. Akala natin muffin healthy, di ba? Merong mga blueberry muffin, oat bran muffin, apple muffin. Pero pag titingnan nyo, isang muffin na aabot ng four hundred fifty calories. Para siyang dalawang platong kanin ang calories ng isang muffin. Paano? Masyado uh, puro mantika, mantikilya, matatamis. Meron namang healthy kinds, pero bihira eh. So basically, pwede mag-muffin paminsan-minsan. Huwag araw-arawin. Fruit juice, di ba? Healthy yung fresh, di ba? Pag fresh na juice, fresh na prutas. Pero yung nasa lata na maraming, ano, di ba? Dagdag asukal to eh. Oo, maraming mga sweetener, uh, corn syrup, hindi po ganun ka-healthy.
May konting antioxidant, may konting nutrients, pero dahil sa sobrang tamis, hindi rin, mas maganda prutas na lang kainin nyo. Okay? Unless fresh. Kung fresh eh, okay siya. Ito, breakfast pastries. Gustong-gusto natin yan, di ba? Croissant. Nako, sobra daming mantikilya ang croissant. Grabe pala. Hindi ko alam ilang kutsarang butter nilalagay nila. Pero para maging flaky yung croissant, sabi ng mga ka-, kakilala ko mga baker, dapat talaga ang daming butter yan. Lahat yan. Lahat ng pastries, kita nyo, ang daming matatamis. So, paminsan-minsan, gawin mong treat. Diba? Baka once a week. Pero hindi pwede araw-arawin. Siyempre, ayan no, sugary drinks, diba? Hindi na kape. Kung kape, black coffee. Ay ginawa mo ng milkshake eh, ano? Ang daming whipped cream, ang daming chocolate. Ano to? So, sobra daming calories. Hindi pang breakfast, ha? Once a month, <laughs> oh, hindi na lang. Processed meat, diba? Alam naman natin kung puro processed meat, hotdog, ham, ayan, no, puro processed meat. Ang healthy lang dito yung itlog eh. So, maalat siya, maraming preservatives, maraming nitrite, at nakita sa pag-aaral higher risk for cancer, nakakataas. Pag-aaraw-arawin at kung maraming kakainin. Ayan, no. Fast food, di ba? Okay naman sa fast food, marami tayong morning breakfast kahit ako kumakain. Kaya lang, hindi rin talaga pwede araw-arawin. Magiging pancake, magiging bacon, hotdog. Minsan, yung uh, bacon, ang palaman niya, ano eh, donut eh, na matamis pa eh. Ano. So, ingat lang. Pwede magka-diabetes, diba? Sakit sa puso, mataas ang cholesterol, diba? Ang hirap i-burn. Merong iba mga breakfast bars, mga protein bars. Okay, hindi rin ganun kaganda kasi ang daming calories, tsaka maraming halong, ayan, mga chocolate chips yan eh. Tamis. Hash brown. Okay ang patatas, baked potato, pwede. Pero pag ginawa mo ng hash brown kasi, deep fried yan eh. Prito. Prito siya. Basta fried foods, nakaka-promote ng inflammation. Hindi maganda sa ugat, sa daloy ng dugo. Bagel. Yan sa Amerika. <laughs> Diba? Gusto natin bagel. Actually, mas okay pa nga ang pandesal. Ang bagel, matindi siya. Ayan, oh. Sobra daming carbohydrates. three hundred fifty calories.
three hundred fifty calories. More than one and a half cup of rice. Ibang klase talaga yung bagel, yung, yung pagka, ano, refined sugar niya. So, pag bagel, kalahati lang ang pwede mo kain. Tapos, depende pa sa palaman. So, itong mga foods, reminder lang na hindi siya ganun ka-healthy. Huwag araw-arawin. Ano yung pwede natin, lalo na dito sa Pilipinas? Mas okay pa yung ganito. Ayan, oh, simple, oh. Kung gusto mo, plain rice, wag mo na gawing sinangag. O itlog, sige, prito, may mangga ka, may egg ka, may isda, wag lang masyado maalat, ah. Pagtuyo kasi, o, pwedeng ganito. Saging, diba? Giniling, pwede rin yan. Healthy breakfast na yan. Egg is healthy. Maraming vitamin A, vitamin D, B twelve, pinakamura. Kung gusto mo mas healthy ba, hard-boiled egg. Hard-boiled egg, mas walang mantika. O poach. one to two eggs in a day, pwede na yan, pang mahirap. Gulay, sari-saring gulay natin, kangkong, spinach, pwede yan. Pakbet, ano, napakaganda sa arteries, bawas cholesterol, okay to sa blood sugar. Yan na lang, kanin na lang, tsaka ito. Yan ang magandang breakfast. May protina pa yan, ha? May protein. Yung pinakita ko kasi kaninang top twelve na hindi ganun ka-healthy, halos walang protein yan eh. Fish and monggo. <laughs> Diba? Monggo. Pwede yan. Arroz caldo, Doc Liza, healthy na rin arroz caldo, di ba? Pwede yan, no?
Lugaw, any
Lugaw, any lugaw, di ba? Ito, may garlic. Lagyan mo na lang ng paa ng manok. Di ba? May kalamansi. Pwede yan, healthy yan. Kape, pwedeng black coffee, healthy, di ba? Sanayan ng lasa. O tsaa, pwede. Green tea, pwede. Ito, mga healthy yan. O tubig na lang, mas maganda. Ito, kung gusto mo talaga healthy breakfast, ito ang pwedeng sample meal. O pwede mo focus, Doc Liza. Ayan, o, ang ganda. O, may saging siya. Saging healthy. May gulay siya, may maliit na isda siya. Pag yan nakakainin mo, complete meal. Tingnan mo merienda, o may isang mais.
nilaga.
Suman na maliit. Okay lang yung maliit. Ito mo, lunch niya, o paksiw. Gulay, parang pakbet. Ayan, o. Na, sinigang ba to?
Sinigang yan na bangus.
Hiniwalay niya. Anong, anong prutas to? Ito, may konting pakwan siya, o isang maliit na slice. So, gulay na naman. Ano to? Pork. Ano to eh? Parang inihaw na manok eh. Tapos, eight to ten glasses of water. Ayan, o. Pinoy ano to eh? Pinoy healthy plate yan eh. So, nakita nyo, ang kanin niya, konti lang, one cup lang, oh. Kaya nyo ba one cup lang? Ang marami niya, gulay, prutas, pati egg.
So sana po, reminder lang tong video natin, medyo iwas dito sa mga ganito, ha. Alam ko masarap siya. Lalo na kung may pera kayo, mayaman kayo, masarap kumain nito. Sa hotel, laging ganito ang sinaserve, diba? Pero sana, once a week lang or once a month lang, balik tayo sa mga dati at healthy na Pinoy foods na gusto natin. Salamat po.